Ayan mga ka-farmers, yung isa nating nakitang kalabera dito sa tabi ng ating sibuyas. Ayan. Ang ginawa nila ay makina lang ng motor. Ano yan? Rusi. Ilayo natin ng konti. Ayan oh.
Ano ba yan?
Tapos yung gulong nila, tawag dito, yung ano lang, ang tawag dito, rim.
Nagpakahirap pa.
Ayan oh. Ito yung pagkakayari nila. Bali dalawa yung gamit nilang ano.
Hindi nga, papagurin.
Sprocket dito sa taas. Ayan, may cambio, forma. Ayan, talim.
Paano paandarin mo?
Hindi, paandarin mo no. Titingnan natin yung takbo. Galing ah. Panis. Tuling. Yan ang mga Pinoy talagang tatalino. Oh. Galing, tuling. <laughs> Yun.